Naispatang magkachika ang mga aktres na sina Bea Alonzo at Julia Barretto sa isang surprise tribute party sa starmaker na si Johnny Manahan o si Mister M. Sa isang video, makikitang nag-uusap ang dalawa na tila masayang masaya sa pinag-uusapan nila. Napakomment tuloy ang isang netizen ng, quote, "The world is healing. Love Julia Barretto and Bea Alonzo, so happy for woman," unquote. Kung matatandaan na twenty nineteen nang maghiwalay si Bea at ang kanyang ex-boyfriend nitong si Gerald Anderson. Noong twenty twenty-one naman nang kumpirmahin ni na Julia at Gerald na in a relationship na nga sila. Nagkaroon ng lamat ang pagkakaibigan ng dalawa nang sabihan ni Julia si Bea na, quote, "putting malice into the minds of many, which resulted in the outrage of insults against me," unquote. Pinutakti kasi si Julia ng batikos at akusang third party sa hiwalayang Bea at Gerald noon.